Sa shopping.
Gwapa kay madam ba? Charing! Ngayan ka pa magamuna. Daw sa wala lang pala, hindi ka magporma. Gid sa mga, mga ano, mga best dress.
Siyempre.
Charing. Saan kasi ay ko pala sa Riverside kay naka-best dress ko. Gid remind pa ko ni Paka. Ano ni?
Allowance mo. Ako paghahatag, charit.
Allowance.
Ikalo na. <laughs> Kalo niyo. Ay. Hindi pa pakita.
Ay, hindi na ba ipakita? Yeah. Why na ginapakita?
Sige ni.
Stretching. Stretching tayo, stretching. Stretch. <laughs> Idaan sa sayaw para hindi mangalay. Sa sayaw, sa sayaw, sa sayaw. <laughs> Ugtas lang daang Marites. Ugtas ka dyan. <laughs> Para di oh. Ulaw-law oh. Ah, lawlaw na ang inyong lula. Lawlaw. Tulog pa ang akon gym instructor, charing. <laughs> Five lang ni five. Five, five. Para lang diri. Ngalay, no? Diri oh, pag hindi ka sanay. Ngalay saya. Warm up anay. Antes mag treadmill. Try ko before. Basi maglawit ng dila ko hasta diyo. Ang three, three point five kahapon, medyo basang-basa. Tapos, pahinga konti. May shower. Warm shower. Chararat. Cha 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 cha. Cha cha cha. La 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 la. Positive lang guys. Positive. Ang dami namang gumaganito-ganito sa ano, sa Reels. Kaya wag natin seryosohin. Ah, mga seniors siya. Kalingawan na lang niya sa mga seniors siya. <laughs> Whew. Let's do the treadmill. Mapapagod pero hindi susuko. <laughs> I started in three point five. three point five charta. Pag nag ten minutes na ko, i-try natin i four. Guard man na oh. Guard sa subdivision. Kadtuan da sila. No. Ang sa tubang balay. May ginpamangkot ang sa tubang balay. Ang guard sa subdivision. Kaya daw wala sila ga-attend meeting. Wala sila ga sticker, guro, I D. So, damo-damo daw ang daan sa ila. Iya. Paano sila isyuan, ano kay homeowners lang naman. The weekly na dang assign nila sa ila, mga members sa church. Ga-service sa ila. La, la, la. Eh, magpanaog karon si Munhong tapos ako. Hindi ko kaulat sa iya. Iya, kay adlaw na na siya gano. Ang opisina niya, nga daan niya, gabi dire. Di ko ditulog sa sub, the whole, ano, manaog na saya, ten, eleven. Hindi na kuya kaulat. Nagina pa kuya gaulat. Pagbalik ni Mami Yang, yung pa on ko kay na-fold nila ang treadmill, mabug-at siya, besh. So, hinulat ko si Mami Yang para i-pull down niya yung i-unscrew yung treadmill. Tapos ito na. Start na kuya. Pagpanaog ni Munhong, tapos na ko. Diba? Gabi na iya ang ano ni Munhong. Ga-work pa na si Munhong. Oo. Wala ko no ya age limit ang work sa mga uh, tao katulad niya. Diba? Si Mami ang ga-work man na.
Pero short, short ano lang ang iya ni Mami Yang. Ah, three to four hours kay may bela pa siya nga ginaano. Kung ako, master lang ko sa computer, ma-work man ko. Galing kay hambal ni Anson, no need, mama. You sleep early because you're waking up early in the morning. Charing! O di ba bago ko nga expression, charing. Keep going, keep going. Expression ni mo nung keep going. Ngita ka kwarta, magtrabaho ka. So, hindi kita suitable sa adlaw, sa gabi sila nagtatrabaho. May kanya-kanya namang gadgets, di ba? Si Mami ang kahit saan lang yan. I-park niya lang sasakyan niya. One hour, two hours, that is na. Kahit sa garahe ng parking area ng La Salle, that is na. Ganon. Kasi, mind you ah, sa mga chikadors dyan na medyo hindi upgraded sa lifestyle ngayon, hindi ibig sabihin na hindi nyo nakikita ang tao na hindi nag-uopisina. Guys, remember, during the pandemic, halos lahat home base. So, kung may ara ka, means and ways to look for greener pasture, diri lang, ara ka pa sa tupad sa kabataan mo. Kahit hindi malakihan sobra, pero at least, gakita ka. Hindi na kailangan mag-executive ka. Kasi kung mag-executive ka, full-time ka, di ba? So kung kaya mo lang naman yung broken, broken time, why not? Basta importante, may datis ka. Ganyan na. Kaya ako nga, nasasabi ako, ay mo nung pwede ba ako? No. Kaya yan ang life ngayon. Be on trend. Yung sa magandang trend. Hindi yung nasa social media ka. Tapos hindi ka marunong magdala kung paano gamitin. Instead of giving positive, naging twist. So, hindi yan maganda. Kaya, look for another.
Job nga hindi ka naman hago, hindi overused yung utak mo, hindi overused yung katawan mo, pero may datis. Panghimuslan mo ang master mo sa pagdutdot. Huwag kang magdutdot ng gadget mo na walang balik sa'yo kahit barya-barya lang. Total, twenty-four hours ka dyan sa pagdudutdot mo. Eh, gawan mo ng paraan na kahit barya-barya, kumikita ka. One dollar, two dollars, ganun. Sa akin, wala. Yung reels-reels ko at saka yung stars ko. Wala na yun. Kasi hindi, nag-stop ako eh. Hindi na ako active. Hindi ko naman ano. Yung sa akin, yung katuwaan na. Saka for documentation, para pagdating ng araw, pag gusto kong mag-unstress, manood lang ako ng sarili kong video. <laughs> Eh di, na-refresh ako. Ganun lang. Huwag masyadong seryoso ah. Dumaan na ang lahat-lahat. Namunti ka na mag, mag ano, munti ka na para tayong robot at zombie. Doon ka pa ba? Nasubukan na natin makulong ng ilang months sa bahay. Tapos doon ka pa ba mag-imo-imo, mag-imot-imot? Hindi na uso na ah. Okay. Naka eight minutes na ako. Ganyan lang. Kailangan nanonood ako ng video or nagsasalita ako para hindi ko manamalayan na nag twenty minutes na ako. Bye! Later again. Mag-isip tayo kung ano kakainin after dito. Baka mag-inom ako ng full cream. Kasi may sugar yun. Full cream milk. Iinom ako pagkatapos nito. Para bawi. Full cream. Yung may sugar. Para maref-, ma-replenish. Ma-replenish ang atin na wala. Kasi di ba mag-sweating tayo, ganun.
Tapos na tayo, guys. Nakapagpahinga na ako. Inom na ako ng full cream milk para ma-replenish nga yung kunting hingal at kunting pawis. Yun lang. Maraming maraming salamat. Sana po mag-subscribe, mag-thumbs up. Marami-rami na rin tayo dito. Ito po si Madam Bingkay sa Yap-Pang Vlogs. Maraming maraming salamat.